magisa ako guys. Una, luya. At tapos, bawang, sibuya. Tapos, nilagay ko na ang ah? likulit, tabubok. Dalawang pirasong malaking tabubok. At tapos, lagyan ko ito ng black paper. So, muna. So, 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 tapos, black paper. Tapos, <tipas> uh, Pugita O O kulit tabugo Tabugo And then Magit sarap

Lagyan ko kunting water. Kunti ko sa guys lain. Tapos, lagyan ko suka. Kunting-kunting suka lang, guys. Ay, sa'yo itong suka ko, sobrang asim. Ayan, para hindi lang siya mapanis. And Say Hello, guys! It's boiling already Ang ating niloto na tabugok. Tabugok here in Visaya. I think pugita sa Tagalog, yeah. Pugita Mama, ka on ka. Kala, muka on na managong anak ay muka on ka anak. Mama. Hmm, Inakalusa.